Protein.
Oh!
1, 1, and 2, 3.
Yeah!
Roman A.
Oh!
Luwag, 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 luwag.
Ayan,
Ay, luwag, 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 pare.
Uy, ba't ako?
Pare, luwag, luwag.
MK, para masula na, para masula na.
Maluwag naman eh.
Uy, damit mo okay, sapatos mo okay, pantalon mo okay. Madlang people, para welcome. Okay nga pala.
Sabi Noy Noy Noy, lahat tayo pantay-pantay. Taas mo yung kilikili mo, lahat tayo patay.
Yeah! Uy, sabi nila marunong ka raw magmotor, marunong kumakarera. Pero mukha mo palyado, parang paka, pa ako sa kalyo. Lahat ng kalaban,
Eto isa na to, naka-Negros Navigation. Mas bagay sa'yo sa
isa lang. Wala. Panglikado.
Luwag, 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 luwag.
1, 2, 3, go!
Lahat ng kalaban ay aking sinagot. Eto lang si Bonbon, mukhang betlog na kulubot.
Ito nasa harapan ko, balita ko magaling, pero bakit ang mukha mukhang lambing?
Namaya ka kita.
Oh! Wala.
Next, next, next. Ako nga pala representing ng BSTC 1B. Itong dalawang to, di ata alam kanilang mga sinasabi. Eto, babalik ko, naka-Negros Navigation. Kung naging bakla, mahilig sa foundation. Akala ko, tol, hindi preparado, live na live. Pag ito'y nalunod, tol, hindi marunong tumag-dive. Ang dami nakatutok na camera sa akin. Itong dalawang to, panigurado sa akin, aamagin.
Okay na,
Tayo ba bandera ng 1B? Oh!
10 seconds.
1, 2, 3.
Time, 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 time.
Lang, Bon.
55!
Okay. Sabi nito, tatak ng jacket mo, Adidas. Tumapawis na ito, puro ay. Ay,
Wala na. Wala ka pala ito ganyan.
Dapat natapos yung isang ano, isang bata.
Wala naman.
Ano, sali na lang.
Babalik ko.
Bata lang ka. 1, 2, 3, go.
Jacket mo, Adidas. Damit mo, Adidas. Pantalon mo, Adidas. Tignan mo mukha nito, mukhang hudas.
Diretso mo na.
Ikaw.
Paano na nyo?
Bon.
Ulit. Nag-isip si Batang isip.
Itong batang to napakaliit. Pag ako dumaan, ikaw natapakan ko parang latang pinitpit.
Okay.
Mukha nito hindi Pacquiao eh.
Dito ako magbibideo para kita nila po.
Tignan mo mukha nito, puro singaw.
Party, party. Diretso na, diretso na.
Wala akong practice eh. Paano ginagawa? Wala akong practice.
Okay, cut na yan. Tapos na. Tapos na. Cut na, cut na.
Eh, oras niya sarili ko pala, doon ang gagaya.
1, 2, 3, go.
Eto atang mga to, hindi marunong magbasa. Sabi dito, pare, Adidas daw nabasa. Pero eto lang sasabihin ko, hindi to Adidas. Eto hawig si Bentong, si Long Mea, ako naman si Lucas. Yun.
Okay, 1, 2, 3, go.
Pare, ganda ng jacket mo. Kulay itim.
Itong dalawang to, halatang sila'y formado. Kumakana sila sa akin, halatang preparado. Wala.
Next, one.
Ano dito?
Wala, isang kakampi na.
50, 50.
Hindi ko ganito ng jacket.
50. 54.
One.
Lodi.
Okay, ikaw muna.
Wala. Talo, 1-8, walang kwenta.
Good, ulit!
Dito na, kalalo ko. Kaya may kakalakatan ko ito. Patmat, RT.
Paliban mo na ka, siguro
Sino laban? John.
Ayun!
Hi, John!
Diyan ikaw!
Tutoy! Ay, mahal! Ayun na. Sino?
Ayun!
Yan nga, yan na. Go, go.
Ako dyan.
Kaya pala nag-umpisa laban.